First time ko lang pong lulutuin ang ganitong style ng ulam sa vlog ko kung saan sinamahan ko po ng gulay ang ating disarsang pata. Hindi na po siguro kayo order sa restaurant ng ulam na ito pag natutunan nyo lutuin ito sa bahay. Pag ganitong style ang gusto nyo. Basta ang nakikita nyo po eh yung ating Chinese broccoli, pinakulo po ng dalawang minuto tapos eh pagkakuloy nilagay ko sa yelo na may tubig at eto tinahalo ko na. Ang tawag po dito ay blanching. Isa na namang bagong araw ang sa atin ay ibinigay mga kaibigan. Welcome na welcome po kayo dito sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Kapag ka ito pong ganiring style ng ulam ang niluto nyo, siguro po pag natikman nyo, alam nyo, mas mamabutihin nyo pa pong lutuin na lang sa bahay at huwag nang umorder sa restaurant. So yun na nga po, pagkagisa natin ng sibuyas at bawang, isinunod ko na yung pata. Tatlong kilong pata po yun. Malambot na po itong pata at napakuluan ko na kahapon. Isunod nyo na po ang tubig, dalawang tasa po, o kung naisubin nyo yung pinagpakuluan, yung kaldo, eh di mas mainam. Lagyan nyo po ng pork powder, seasoning kung gusto nyo. Star anise po para mabango at mas masarap kapag ka meron nito. O bulaklak po ng saging. Nako, hindi po pwedeng wala nito ha. At yan talaga po ang original na lahok nitong ulam na ganire. Tuyuan nyo na po. Tapos eh, lagyan nyo ng ilang pirasong dahon ng laurel, tsaka pamintang durog. O yan na muna ha. Kung kayo po ay kasama ko pa sa pagluluto ngayon mga kaibigan at enjoy na enjoy po kayo sa panonood, banggitin nyo nga po kung taga saan kayo at pag nabasa ko po ang comment nyo eh, bulyawan na po tayo hanggang sa mapaos ako. <laughs> Isang maliit na lata po ng tause na hugasan nyo na ng tubig para hindi po lasang lata yung tause ang ilagay nyo. Takpan po natin yan, hayaan natin kumulo. O eto lalong magpapasarap sa ulam natin. Lagyan nyo po ng maraming oyster sauce. Iyan ang isa sa mga sikreto ko. Takpan po ulit natin. Sandali lang po ito ha. O ayan, nakulo na. Dahil nga po napakuluan ko na yung pata na palambot na kahapon. Eto, tignan nyo yung pata oh. Ang lambot-lambot na oh. Halos magkakalasog-lasog na po sa buto. Oh, tignan nyo. Galaw-gawin la, galaw-galawin lamang eh, parang marshmallow na po sa lambot. <laughs> Eto pa isang pampasarap. Isang maliit na lata ng pineapple juice at chunks. <laughs> Kasama na po yung juice ha. Matamis, maasim ang lasa niyan. Lalo pong magpapasarap. Tapos isunod nyo na po ang asukal na pula. Kayo na po tumantya kung gaano katamis ang gusto nyo. Basta alalahanin nyo po ha. Kanina po inilagyan natin ng oyster sauce, kaya may konting tamis na. Tapos eh, nilagyan natin ng pineapple juice. <laughs> Kaya hinay-hinay na lang po kayo sa asukal ha. O tikman nyo na. At kung okay na lasa, o diretso na po. Takpan po sandali. O ngayon po.
Palalaputin na natin ang sarsa. Cornstarch po ito. Kanawin sa tubig. Tsaka isama. Haluin at habang tumatagal po eh, papalapot ng papalapot ang sarsa. Nako po, mahabagin. Nakita nyo ire? Talagang nakakatakam kumain. Pero sandali po ha. Hindi pa tayo tapos dyan. Pinapakita ko lang po sa inyo kung gaano kalambot tong pata. Yung ating gulay. Pag wala po kayong Chinese broccoli tulad ni Reo, pechay Tagalog na lang po ang ilagay nyo. Maayos din. Muntik ko nang malimutan ha. Nilagang saba. Luto na it po itong nabibili. Frozen po ito. Nabibili ko sa Filipino store dito kaya tinino ko muna. O eto ngayon, isunod na natin. Nalaga na po ito eh, kaya ipinanghuli ko na. Nakita nyo naman ang ginawa ko kanina ha, sa umpisa ng video dun po sa ating Chinese broccoli. Kaya po binablanch ang gulay para ma-maintain yung kulay berde at saka yung lutong at saka yung nutrisyon. Hindi siya overcook. Kung may budget po kayo eh, sana po isingit nyo to sa menu nyo para kahit papaano eh, pag niluto nyo, matikman nyo gaano kasarap ito. O bukas, iba naman. Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.